Hello, hello! Good morning, good morning mga ka-farmers! Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-farmers! So, to this video mga ka-farmers, dahil parating na yung New Year, so ito yung ginagawa, naglilinis po ka-farmers. So ka-farmers, wala naman tayong ano no, ang gagawin lang natin is yung mithiin natin na mag ano na magpre-prepare, basta parating na yung New Year dahil despera sa ngayon mga ka-farmers ang New Year natin. Kumusta po ang mga New Year nyo dyan? Ano bang handa? So today's mga ka-farmers, busy yung ka-farmers na sa paglilinis. At then, yun ang ginagawa ko parati pag may parating yung New Year or may occasion. Yun ang natutunan ko sa aking mama. Ma- Basta ano no, yung mga mithiin o superstitious belief na magpre-prepare before yung New Year po. So, mga ka-farmers, salamat po sa inyong suporta, sa like and comment and share po. Salamat po!